Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay apat na videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, apat na videos nga po ang ma-upload ko po ngayong gabi.
Yun, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys.
Mga masters, okay lang po bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga videos? Salamat po talaga mga masters sa solid na pagsuporta po sa akin.
Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ang kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig. At unahin na po natin si...
Shout out kay Fernando Jimeno. Shout out kay User D M.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Kabanata seventeen eighty-one, hanggang dalawang libo pitondaan at walumpu't lima. Umiling si Tang Long at gumalaw. Ngayon, paano niya kailangang lumipat? Pinalitan niya si Zhongliang. Ilang beses nang bumuti ang kanyang katayuan sa Yuncheng. Ito ang rurok ng kanyang buhay. Saang lungsod man siya naruroon, hindi ito magagawa ni Tang Long. Nang makitang umiling si Tang Long, galit na sinabi ni Tang Chengai, payag ka bang ipahiya nila? Ngayon ay teritoryo na nila ang Cloud City. Ano pa ang magagawa mo para makipaglaban sa kanila? Tatay, hindi mo naiintindihan na si Goyaw ay. Huwag mo kaming paglaruan. Sabi ni Tang Long. Hindi nilalaro ni Goyaw. Maaari bang ang ekspresyon ni Tang Long ay isang pares ng malungkot na anyo, kung hindi sa mahinang pag-aari ng tubig ay tinamaan, paano ito mangyayari? Anong problema? Tanong ni Tang Chengai. Hindi natukoy nilunok ni Tang Long ang kanyang laway. Hanggang ngayon ay hindi pa rin siya makapaniwala, dahil napakalaki ng agwat na para siyang nasa panaginip. Tatay, babalik si Zhongliang sa Yanjing, at papalitan ko si Zhongliang sa mahinang water property. Ito ay inayos ng Aaron. Sabi ni Tang Long. Si Tang Chengye ay parang dalawang gisantes sa Tang Long. Pagkaraan ng mahabang panahon, nagtanong si Tang Chengai, ikaw, ikaw, ano ang sasabihin mo? Gusto kong palitan si Zhongliang. Sabi ni Tang Long. Huminga ng malalim si Tang Chengai at naramdaman ang panginginig ng kanyang puso at atay. Sinabi niya, hindi, hindi ako nagbibiro. Gusto mong umupo sa posisyon ni Zhongliang, Zhongliang ng mahinang pag-aari ng tubig.
Napakalinaw ni Tang Chengai tungkol sa katayuan ni Zhongliang at sa pag-unlad ng mga nayon ng Chengxi at Chengchong. Ngayon si Zhongliang ang namamahala sa pagpapaunlad, at ang kumpanya ni Su ay mayroon lamang ilang partisipasyon. Hindi mabilang na mga tao ang gustong makibahagi sa dalawang proyektong ito. Ang tanging paraan nila ay makakuha ng ilang trabaho sa pamamagitan ng pag-phone ng kay Zhongliang. Kung talagang pumalit si Tang Long kay Zhongliang, hindi ba masisira ng mga mangangalakal ng Yuncheng ang threshold ng kanilang pamilyang Tang? Bukod sa kanya, may iba pa bang Zhongliang? Tanong ni Tang Long. Tama ang narinig mo, anak. Naghahalusinate ka ba? Aaron has been kind enough to give you a chance to work again. How can he give you so much power? Hindi maisip ni Tang Chengai kung bakit ginawa ito ni Han Sanchen, kaya hindi siya makapaniwala na totoo ito. Umiling si Tang Long. Hindi niya maintindihan kung bakit ginawa ito ng Aaron. Total, pinahiya niya si Aaron noon. Makakalimutan na ba niya ang nakaraan? Sa katunayan, ang bagay na ito ay isang maliit na bagay lamang para sa Aaron, dahil ang kanyang pananaw ay matagal nang wala sa Yuncheng at maging sa buong bansa ng Kyuso. Ang pagbabagong punto ng kanyang buhay ay nasa apocalypse at sa bagong mundo. Sa makatuwid, hindi binibigyang pansin ng Aaron ang maliliit na bagay na ito sa negosyo, at binibigyan si Tang ng mahabang pagkakataon na gumawa ng gulo. Lubos niyang pinahahalagahan ang kanyang kakayahan. Kung tungkol sa mga lumang sama ng loob, hindi ito kinalimutan ni Han Sanchen, ngunit dahil hindi sila karapat-dapat na alagaan. Sa mga mata ni Tang Chengai at ng kanyang anak, ang hindi maiisip na bagay ay hindi hihigit sa pagturo ng daliri ni Aaron. Ito ang pagkakaibang dulot ng pagkakaiba ng katayuan at paningin. Tay, totoo ang lahat. Sa mga salitang ito, biglang tumunog ang mobile phone ni Tang Long. Nang makakita ng tawag mula kay Zhongliang, sinenyasan ni Tang Chengai si Tang nang matagal na ion ang telepono. Kuya Zong, ano ang maipaglilingkod ko sa iyo? Tanong ni Tang Long. Ngayon lang, nakalimutan kong ipaalala sa iyo ang isang pangungusap. It's a piece of advice. Huwag na huwag mong ipagtaksilan ang young master. It's not good at all. Kung hindi, hindi lang mawawala ang makukuha mo ngayon, kundi pati buhay mo. Sabi ni Zhongliang. Salamat, Kuya Zong. Isinulat ko ito. Sabi ni Tang Long. Kakababa lang ni Zhongliang ng telepono. Naramdaman ni Tang Long na sinampal siya ni Tang Chengai sa likod ng kanyang ulo. Tay, anong ginagawa mo? Tanong ni Tang Long. Bumalik ka sa iyong silid at isulat ang pangungusap na ito ng tahimik ng isang libong beses. Tandaan mo itong mabuti. Huwag kang malito sa hinaharap, utos ni Tang Chengai. Sa Hillside Villa, si Aaron, na umuuwi mula sa libingan, ay hindi masyadong masaya.
Alam ni Ivory na nakatali ang kanyang puso. Ngunit ang isang pangungusap na ngayon sa harap ng libingan ay talagang nagpapakita ng puso ni Aaron. Sa ibabaw, napakalupit mo, pero sa puso mo, may soft side pa rin. Sinabi ni Ivory kay Aaron. Anong ibig mong sabihin? Aaron ay hindi maintindihan ng magtanong ng paraan. In the face of a person who hates her to the bone, you should curse her to hell. Bakit gusto mong panoorin niya ito sa langit? Sinabi ni Ivory na nahawakan niyang mabuti ang butas ng mga salita ni Aaron sa harap ng libingan. Sa opinyon ni Ivory, ito ang tunay na ideya ni Aaron na nalantad sa hindi malay. Talagang kinamumuhian niya si Nangang Chenkyo, na maliwanag, ngunit ang pagkamuhi na ito ay hindi nangangahulugan na talagang inabandona ng Aaron ang relasyon ng dugo sa pagitan niya at ni Nangang Chenkyo. Bahagyang sumimangot si Aaron. Sigurado siyang wala siyang ganoong ideya sa kanyang puso, ngunit hindi niya alam kung paano pasinungalingan ang mga salita ni Ivory. Ngayon kung iisipin mong mabuti, bakit hindi niya naisip na mapupunta si Nangang Chenkyo sa impyerno? Hindi makapagbigay ng paliwanag si Aaron, kaya maaari lamang niyang baguhin ang paksa at sinabing, "Anong ginagawa mo sa Binsian?" Si Ivory ay naguguluhan at nagtanong, ito ang bayan ni Jiang Lan. Para sa Aaron, walang maalala si Binsian, huwag na lang pumunta sa, may mga bagay pa na dapat lutasin. Maliit na bagay. Makakaasa ka, sabi ni Aaron. Biglang ibinaba ni Aaron ang kanyang ulo at nagsimulang tumulo ang mga luha sa kanyang mga mata. Si Aaron ay hindi nagtanong kay Aaron tungkol sa apocalypse, dahil siya ay tumatakbo palayo sa Aaron. Ngunit si Aaron ay biglang pumunta sa Binsian, na kung saan kailangang pag-isipan pa si Ivory, tutulungan mo ba akong lutasin ang lahat ng hindi matatag na salik bago ako umalis? Sabi ni Ivory. Natigilan si Han Sanchen. Pumunta siya sa county ng Binsian para magbigay ng huling babala sa pamilya Jiang. Hindi niya gustong gumawa ng gulo ang pamilya Jiang para kay Ivory pagkatapos niyang umalis. Pagkatapos ng lahat, kayang gawin ng mga walang hiya na yan. Kailangang pigilan ni Han Sanchen ang mga taong ito at huwag silang bigyan ng pagkakataon na manggulo. Gayunpaman, hindi sumasang-ayon si Aaron sa mga salita ni Ivory. Ayaw niyang maapektuhan ang mood ni Ivory sa pangyayaring ito. Naaalala mo ba ang tanong ni Tang Zong Aaron? Naalala ko sinabi ni Ivory na Binsian celebrities, last time na pumunta sila sa Binsian, dahil kay Tang Zong kaya ginawa ng pamilya ni Jiang, hindi maglakas loob na tingnan ang Aaron. Paano niya makakalimutan, pumunta si Tang Zong sa Estados Unidos. Ngayon ay nasa gulo si Binsian, kaya kailangan ko siyang tulungang malutas ito, sabi ni Aaron. Alam ni Ivory na isa lang itong perfunctory excuse. Paano personal na haharap si Aaron para harapin ang gulo sa Binsian? Ngunit hindi siya umabot dito. Hindi magandang bagay para sa kanya na sabihin ang isang bagay ng masyadong malinaw at saktan ang iba at ang kanyang sarili. Ingat, pumunta at bumalik ng maaga.
Sabi ni Ivory, don't worry. I'm sure I'll be back early. Pero sabi mo may rewards. Nakangiting sabi ni Aaron. Namula muli si Ivory at naging isang ina, ngunit siya ay parang isang maliit na batang babae. Sa tuwing binabanggit niya ang ganitong bagay, mahihiya siya, tara na. Walang reward. Hindi nasisiyahang sabi ni Ivory. Ngumiti si Han Sanchen at umalis ng villa. Binsian. Pagkaalis ni Tang Zhang sa Binsian, hindi niya ito pinabayaan. Kung tutuusin, ito ang lugar kung saan siya nakakuha ng kanyang kapalaran. Mas marami o mas kaunti ang nararamdaman n niya, at matagal na niyang inaasam na umalis sa Binsian para tulungan ang Aaron na gumawa ng higit pang mga bagay, kaya naghanda na siya ng kandidato para sa promosyon. Ang county ng Binsian ngayon ay pinamamahalaan ng isang lalaking nagngangalang Mao Cheni na kasama ni Tang Zhang sa loob ng maraming taon. Pamilyar na pamilyar siya sa paraan ni Tang Zhang sa paggawa ng mga bagay. Kaya pagkaalis ni Tang Zhang, walang kaguluhan sa county ng Binsian. Sa ilalim ng malakas na paraan ni Mao Cheni, tila kalmado pa rin ito. Si Mao Cheni ay isang binata na wala pang tatlumpung taong gulang. Siya ay may matinding pagnanais para sa karera at kapangyarihan. Siyempre, taglay din niya ang domineering spirit ng mga kabataan. Kapag ang isang tao ay may pera at kapangyarihan, siya ay mahirap kontrolin ang kanyang isip at madaling maging kampante. Ang buhay ni Mao Cheni ay naging lubhang maluho dahil sa pag-alis ni Tang Zhang. Normal na suportahan ang isa't isa gabi-gabi, Mister Mao, may nakita akong maliliit na modelo para sa iyo ngayong gabi. Gusto mo bang tingnan muna ang mga larawan? Sa opisina ni Mao Cheni, nilabas ng assistant niya ang cellphone niya at sinabing. Diretsong kinuha ni Mao Cheni ang mobile phone. Matapos makita ang larawan, nakaramdam siya ng pangangati at sinabing, oo, ihanda mo ang sasakyan para sa akin at puntahan mo ang totoong tao. Sige, nakahanda na ang sasakyan na umalis sa kumpanya, ngunit isang binata ang humarang, ang damo mud horse, na napakaliit ng paningin, kahit ang sasakyan ni Mao ay nang ahas na huminto ang katulong ay lumabas ng sasakyan na nagmumura. Ang Binsian ngayon, si Mao Cheni ay masasabing unang tao, kaya mayabang din ang kanyang assistant. Kung tutuusin, sa Binsian, walang taong hindi niya kayang masaktan, kaya natural na hindi niya papansinin ang mga taong humaharang sa daan. Humakbang siya at itinulak ang lalaki, ngunit imbes na itulak ang bloke ay umatras siya. Lalo nitong ikinahihiya ang katulong. Bulag ka ba? Alam mo ba kung kaninong sasakyan ito? Kapag hindi ka umalis, mababali ko yang paa mo. Katulong ang isang mukha ng paghamak ng sabihin. Mahinang ngumiti si Aaron. Bagamat hindi pa niya nakilala si Mao Cheni, nararamdaman niya na si Mao Cheni ay malayo sa Tangzang mula sa kanyang mga nasasakupan.
Hindi natukoy si Tang Zhang ay napaka-low-key sa Binsian. Hindi pa siya nakagawa ng anumang iskandalo. Siya ay may napakagandang reputasyon sa Binsian. Kahit ilang ordinaryong tao ay sobrang gusto siya. Dahil ang pagunlad ng Binsian ay hindi mapaghihiwalay mula sa Tang Zhang, lumikha siya ng hindi mabilang na mga oportunidad sa trabaho at nagbigay ng mas magandang buhay para sa mga taong Binsian. At ang magandang reputasyon na ito, natatakot ako na hindi magtatagal na matalo ako ni Mao Chenny. Mukhang ang mga taong nilinang ni Tang Zhang ay hindi karapat-dapat sa kanyang pagtitiwala. Sabi ng Aaron. Sa sandaling binanggit ni Aaron ang pangalan ni Tang Zhang, tumalon ang kanyang mga talukap. Bagamat napakalakas na ngayon ni Mao Chenny, ito ay batay sa katotohanang umalis si Tang Zhang. Sa sandaling bumalik si Tang Zhang, ibabalik ni Mao Chenny ang kanyang dating pagkakakilanlan. Kung ang lalaking ito ay kaibigan ni Tang Zhang, hindi kayang saktan siya ni Mao Chenny. Sino ka at kilala mo ba si Tang Zhang? Maingat na tanong ng katulong. Hayaan mong lumabas si Mao Chenny at tingnan kung sino ako. Baka makilala niya ako, sabi ni Aaron. Ang katulong ay naglakad pabalik sa kotse at sinabi kay Mao Chenny sa bintana, Mister Mao, may humaharang sa ating daan. Tingnan mo. Hindi pa nagsasalita ang mga salita ng katulong, ipikit ang mga mata upang mapangalagaan ang diwa ni Mao Chenny, pag-alitan ang isang paraan, ang maliit na bagay na ito ay hindi mo matiyak. Huwag mong istorbohin ang pahinga ko. Kailangan kong i-refresh ang sarili ko. Pero, Mister Mao, mukhang kilala ng lalaking ito si Tang Zhang. Sabi ng katulong. Agad na binuksan ni Mao Chenny ang kanyang mga mata. Normal para sa kanya na makilala si Tang Zhang sa Binsian County, ngunit siya na nang ahas na humarang sa daan sa ganitong paraan ay may espesyal na relasyon kay Tang Zhang. Ano ang kanyang pangalan? Tanong ni Mao Chenny. Umiling ang katulong at sinabing, hindi ko alam, pero sabi niya baka makilala mo siya. Si Mao Chenny ay hindi nangangahas na magpabeya. Kung talagang kakilala niya si Tang Zhang, hindi siya maglalakas loob na saktan siya. Ang kanyang pag-uugali sa county ng Bin ay hindi dapat malaman ni Tang Zhang. Nang makita ni Mao Chenny ang Aaron, nakaramdam siya ng manhid at nagkaroon ng goosebumps. Aaron. Ito ay Aaron. Noong huling dumating ang Aaron sa Binsian, hindi formal na ipinakilala ni Tang Zhang si Mao Chenny sa Aaron, dahil sa opinyon ni Tang Zhang, si Mao Chenny ay hindi kwalipikado, ngunit nakita ni Mao Chenny ang Aaron at malinaw na naalala ang mukha ni Aaron. Gaano kalakas ng loob na kalimutan ni Mao Chenny ang mga taong kayang iyuko ni Tang Zhang ang kanyang ulo. Sabay-sabay na tatlong hakbang, pumunta si Mao Chenny sa Aaron, ibinaba ang kanyang ulo at sinabing, Kuya Aaron, hindi ko inaasahan na darating ka. Natakot ang katulong nang makita ang aksyong ito. Hindi niya inaasahan na malaking tao pala talaga ang lalaking ito. Maging ang mayabang na si Mao Chenny ay kailangang maging magalang kapag nakita niya ito.
Tinulak lang niya ang lalaking ito. Ngayon, pasensya na. Ikaw ba si Mao Chenny? Sabi ng Aaron. Tinapakan ni Mao Chenny ang manipis na yelo at maingat na sinabi, ako ito. Xiao Mao ang tawag sa akin ni Brother Aaron. Nakikita mo ang ugali ng may-ari mula sa pag, pag-uugali ng aso. Napakayabang ng mga aso. Kwalipikado ba akong tawagin kang Xiao Mao? Masyado mo akong nambola, Aaron Wei. Nang marinig ito ni Mao Chenny, natakot siya. Siya masyadong mayabang kay Binsian na ang katulong niya ay may galit na galit. Ngunit si Aaron ay isang malaking tao na kahit si Tang Zong ay gustong igalang. Ano siya? Huwag kang mag-alala, papansinin ko ang problemang ito. Sabi ni Mao Chenny, mukhang hindi mo alam kung ano ang problema. Ibinigay sa iyo ni Tang Zong ang county ng Bin. It's really a wrong choice, malamig na sabi ni Aaron. Nanlamig at pawisan ang noo ni Mao Chenny. Kailangan niyang maghintay hanggang ngayon. Kapag sinabi ni Aaron kay Tang Zong ang tungkol sa mga bagay na ito, masisira ang kanyang kinabukasan. Ang takot na si Mao Chenny ay lumuhod sa harap ng Aaron at nagsabi, Kuya Aaron, mali ako. Mangyaring bigyan ako ng isa pang pagkakataon. Nang makita ito, lumuhod ang katulong. Kung tutuusin, dahil sa kanya. Kung natapos si Mao Chenny, matatapos na siya. Mula nang maluklok si Mao Chenny, sinundan niya si Mao Chenny upang maging mayabang at dominante, na ikinasakit ng maraming tao. Kapag nawalan siya ng posisyon ngayon, baka patay na siya sa kalye ngayong gabi. Maraming tao sa kalsada, at marami sa kanila ang nakakakilala kay Mao Chenny. Sa ngayon, nagulat sila nang makitang lumuhod si Mao Chenny. Sino ang lalaking ito? Mapapaluhod niya si Mao Chenny. Hindi ko pa siya nakita dati. Siya ba ay mula sa angkan ng Tang? Karapat-dapat talagang maging mayabang si Mao Chenny sa county ng Binsian. Talagang iniisip niya na hindi alam ni Tang Zong. Sisirain ng taong ito ang magandang reputasyon ni Tang Zong. Sana mamatay na ang lalaking ito, para hindi mapahamak ang county ng Binsian. Pagkaalis ni Tang Zong, hindi ko alam kung ilang magagandang babae ang naitanim sa mga kamay ni Mao Chenny. Ang anak ng kasamahan ko ay sapilitang pinauwi ng halimaw na ito. Sa pakikinig sa mga reklamo sa malapit, mas malamig pa ang mukha ni Aaron. Mukhang napakaraming bagay talaga ang ginawa ni Mao Chenny na ikinagagalit ng mga tao at Diyos. At totoo nga, pagkarating ni Mao Chenny sa tuktok, siya ay mayabang at ginawa ang pinaka-exaggerated na bagay, nakita niya ang isang mag-asawa sa kalye, ang babae ay napakaganda. Diretso siya sa lalaki at nag-alok ng mataas na presyo, umaasang sasamahan siya ng kanyang kasintahan kahit isang gabi. Hindi pumayag ang lalaki at binugbog siya sa ospital ng lalaking nasa ilalim ng kamay ni Mao Chenny. Ang pangyayaring ito ay nagdulot ng lubos na kaguluhan, ngunit sa huli, ito ay naayos ni Mao Chenny.
Masasabing si Mao Chenny ay isang kontrabida na gumagawa ng lahat ng uri ng kasamaan. Siya ay sobrang namamaga na walang sino man ang makakapansin sa kanya maliban kay Tang Zhang. Mao Chenny, ako ay labis na nagtataka kung gaano karaming masasamang bagay ang iyong nagawa. Kahit na ang mga dumadaan ay hindi maiwasang mapag-alitan ka. Malamig na sabi ni Aaron. Gustong patayin ni Mao Chenny ang mga madaldal na iyon. Marami siyang ginawa na ikinagalit ng mga tao. Pero ano ang kwalipikasyon ng mga taong ito para ituro sa kanya, Kuya Aaron, siniraan nila akong lahat. I don't know these guys at all. Huwag makinig sa kanilang kalokohan. Paliwanag ni Mao Chenny. Sa oras na ito, isang matapang na dumaan ang lumapit sa Aaron at nagsabi, maliit na kapatid, kahit na hindi ko alam kung sino ka, walang ganap na pang-aabuso sa bawat salita na ating sinasabi. Kontrabida talaga ang lalaking ito. Sinisira niya ang reputasyon ni Tang Zhang. Kung maaari mong kontakin si Tang Zhang, mas mabuting sabihin mo sa kanya ang mga bagay na ito. Ano ka ba? Maniwala ka man o hindi, papatayin kita. Nagnganga ang mga ngipin ni Mao Chenny at tumayo, handang turuan ang tagapagsalita, isang aral. Ang mga dumadaan ay nakikita, isang mukha ng takot pabalik ng ilang hakbang. Sinipa ni Han Sanyi si Mao Chenny at sinabi sa mga dumadaan, huwag kang mag-alala. Simula ngayon, si Mao Chenny ay isang walang kwentang tao. Hindi ka niya sasaktan. Salamat sa pagtayo at pagsasabi sa mga taong ito. Ang mga dumadaan ay may hitsura ng matagal na takot, ang ilan ay nagsisisi na lumapit upang sabihin ang mga salitang ito, pagkatapos ng lahat, kung paghihiganti siya ni Mao Chenny, hindi niya kayang bayaran ang isang ordinaryong tao, kuya, totoo ba iyon? Si Mao Chenny ay malupit. Kung makaganti ako sa kanya, tapos na. Tanong ng dumaan kay Aaron. Tumango si Aaron at sinabing, huwag kang mag-alala, lalaki ako. Gagawin ko ang sasabihin ko. Kasabay nito, kinuha ni Aaron ang telepono at idinial ang numero ni Tang Zhang, nasa county ako ng Binsian. Mao Chenny, tinulungan kitang linisin ang pinto, sabi ni Aaron kay Tang Zhang. Sinanay ni Tang Zhang si Mao Chenny sa mahabang panahon. Sa kanyang opinyon, si Mao Chenny ang pinakamahusay na kandidato para pumalit sa Binsian. Gayunpaman, dahil sinabi ito ni Aaron, hindi ipagtatanggol ni Tang Zhang si Mao Chenny. Nang ion ng Aaron ang hands-free, sinabi ni Tang Zhang, Kuya Aaron, kung gusto mo mismo ang gumawa nito, hindi niya ito deserve. Magpapadala ako kaagad ng isang tao.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan niyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!